Happy birthday! Happy birthday sa aking anak. Ate Princess, happy eighteenth birthday. Thank you. Dahil ginalingan mo pa rin sa pag-aaral. Sana matupad mong lahat ng pangarap mo, baby. Magpakabait ka palagi. Ayan, yan naman surprise ko sa'yo. Sana maging masaya ka. Yan lang nakayanan ni Mama. Thank you sa lahat ng tumulong. Lalo na kay Matet, kay Mother, thank you. Natanggap ng anak ko yung surprise ko sa kanya. Happy eighteenth birthday, nak. Sana pagpatuloy mo lang, maging mabait ka. Alam ko, para ka ng mama kay Tutoy, lahat ginagawa mo. Maasahan ka talaga, baby. Thank you. Dahil inalagaan mo si Tutoy. Hindi ka pa rin lumalaki. eighteen ka na. Bakit ka walang tsinelas? Nanak. Happy eighteenth birthday. Ate Carla, thank you sa tulong, sa pag-design. Thank you, thank you sa mga tumulong dyan. Ate Cheche, lahat ng tumulong dyan sa bahay, si Ate Con. Mm, Kuya Jukay, di ko na kayo isa-isahin. Thank you. Yan. Buti na lang nandyan ang daddy mo. Nan, happy birthday, maliit. Yan, yan lang nakayanan nak ni mama. Salamat pa rin kahit papano nakaraos ang birthday mo. Thank you sa mga classmate na lagi nandyan.
Ayan, nagpicture sila ng daddy niya at kay Bunsoy. Lahat sila walang, pa, walang tsinelas. Bakit kaya sila walang tsinelas? Ayan. Sa lahat ng pumunta, salamat. Sa mga classmate ni baby, thank you. Sa lahat ng nagluto dyan. Ayan. Ang tutoy ko nahiya pa magkiss sa ate. Ayan nak, pag, pagbutihan mo pa rin, college ka na ngayon. Lagi ka nang busy niyan. Alam ko matutupad mo pangarap mo pagdating ng araw. Pakabait ka lang, bebe. Mm. Kahit malayo ako. Basta kung saan kayo, susuportahan ko kayo, anak. Ayan. Yan lang na kaya anak ni mama. Wala, at least nakaraos. Ang kanta na lang kita, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you sa panibagong taon na binigay niyo sa baby ko. Ayan, sana patuloy pa rin. Gabayan ninyo ang aking anak. Panginoon, salamat sa lahat ng biyayang ibinigay niyo sa amin. Love, love ko kayo, nila Totoy, Bibi. Huwag niyong bigyan sakit ulo si Daddy, ha? Pakabait lang kayo ni Totoy, Bibi. Bawi na lang pag uwi ni Mama. Mahirap malayo. At least nakikita ko kayo lagi.
Ayan, picture taking. Ayan, sa lahat ng pumunta, salamat ng marami. Ayan. Salamat na. Ayan, nagpi-picture taking ng aking mag-ama. Ayan. Ang tutoy ko nahihiya. Mahiyain talaga yan, tutoy ko na yan. Binata na rin, sana lahat silang dalawa makapagtapos ng pag-aaral. Matupad nila mga pangarap nila sa buhay. Andito lang kami ng daddy nila, sumusuporta. Kahit malayo ako sa kanila, alam ko, alam nila na kahit malayo ako, andito pa rin ako palagi. Yan. Umalis na ang bunso ko. Yan. Thank you sa lahat ng pumunta dyan at tumulong. Maraming salamat. Walang hanggang pasasalamat po sa lahat po ng tumulong. Hindi ko man po masuklian. Nagpapasalamat lang po ako sa inyo lahat. Bawi na lang po ako pag uwi ko. Sana mag-jamming-jamming tayo dyan.
Thank you, Kuya Jukay. Ayan. Sa lahat po na pumunta, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Lalo sa asawa ko, masyadong supportive. Salamat sa pag-alaga sa anak mo. Laki na din ng bunso ko, Totoy. John Patrick. Miss you, miss you ko na kayong lahat. Kaatong. Tichichi. Ayan, parang ang init yata. Pawis na pawis kayo dyan. Thank you. Ayan. Kaatong. Ayan. Salamat sa lahat. Salamat po. See you next video. Thank you very much.